Tila masaya at sulit na sulit ang pamamalagi ng kapamilya actress na si Kim Chiu sa South Korea. Isa sa mga naging highlight ng kanyang trip ay ang pagbisita sa sikat na Starfield Library, isang popular na destinasyon ng mga turista at locals. Namangha ang aktres sa ganda ng lugar kung saan nakuhanan pa ito ng ilang litrato na ibinahagi sa kanyang Instagram account. Hindi rin nakalimutan ni Kim na mamili ng mga pasalubong para sa kanyang mga mahal sa buhay. Kapansin-pansin ang kanyang IG stories kung saan makikitang nasa isang tindahan siya ng mga gaming at cartoon character collectibles. Dahil dito, agad na nag-react ang mga fans na tila konektado ang mga pinamili ni Kim kay Paulo Avelino, kilala sa kanyang hilig sa mga collectible figures at gaming merchandise. "Para kay Paulo yan," hirit ng ilang netizens, habang ang iba naman ay tila todo kilig sa walang katapusang ayuda ng aktres sa rumored partner niyang si Paulo. Matatanda ang marami ng beses na nalilink ang dalawa at sa bawat pagkakataon ay hindi natitinag ang kanilang mga fans na kilig na kilig sa tambalang KimPau. Sa tuwing may pasabog si Kim na gaya nito, lalo pang tumitindi ang hinala ng netizens na may espesyal na namamagitan sa kanila ni Paulo.